Ito ang bahay ni, yan, ang ating hipag ni Sisi Marie.
Daddy.
Woo!
Nagkita na naman naman, Sisi.
Ayan oh.
Seaside. Daddy.
Ayan. Tapos, ayun ang dagat oh.
Oh, I like it.
Ayan oh, mga kalingap.
Look at the rubbish.
Ito. Ito ang sports car.
You look nice with the thing down.
Wow.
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 And from if you open
Babe.
Yes, look.
the so
Ah, ito ang kotse ni Dave, yung mister ni
No, it's okay.
ayan ah.
can you close it?
Ah, ayan ah.
No, it's on charge though.
Wow.
Wow, babe. Wow, babe. Ang ganda.
I like your car.
I can't open it.
<laughs> No, it's alright.
No, because it's on charge.
It's alright.
It's alright.
Ayan.
Ang ganda.
Dito ba yan, oh?
Ayan ang makina, oh.
Kita-kita mo yung puwet.
Ayan ang makina, oh. Ah.
Yung puwet.
Daddy, yung puwet.
I said here you can be the dog.
Wow.
Yeah. <laughs>
Wow.
Wow.
Do you have a nice walk then? Do you enjoy it?
Yeah.
Mas maganda pa rin sasakyan.
Thank you. Really good.
Kasi sasakyan.
It's nice.
Hindi, maganda ito pagka naka-top down yan eh.
Nice on the beach, isn't it? Yeah.
We've been there in this area, in that area.
Sarap niyan. Pagsakyan mo. Pagka yung...
Yeah.
Okay, thank you, Dave.
Very nice. Thank you, Dave.
Pleasure.
Thank you.
Pleasure.
Dito na ilabas ko to po.
<laughs> That's okay.
Wow.
You're so funny.
Thank you.
Ito, dito kami nagsay sa room na ito. Wow. Ayan. Tapos ito bintana. Open natin. Yan. Ayan na yung dagat. Oh, diba? Diyan lang. Tapos, ayan. Ito ang guest room ni Hipag Marie. At ito ang toilet. Pakita ko sa inyo ang toilet. Ayan. Toilet. Ayan. Tapos, wow. Ayan ang shower. Oh, shower. Ayan. Shower. Tapos, wow. Ayan, oh. Grabe. Diba? Para kang nasa hotel. See? Parang nasa hotel. Close natin to. Close natin yan. Ayan. Ayan, may upuan dyan.
You're gonna do like
Tapos.
Nice. Very nice.
<laughs> Wow.
Oh my.
Oh!
Do you know?
Oh, I like this house,
This kind of
Do you know this?
kitchen and everything.
This is my
Yeah.
Love it. I like the because before I'm working with Jonathan Bergman,
space here. Every morning, I'm here with my iPad watching DanJoy.
Right.
he is, like he is property, business
of kitchen, setup of kitchen that I like.
Yes.
property, and his house
Yeah.
So, ito po ang
in Regent's Park.
Oh, right.
And I'm working with him like a PA before.
bahay ni Sisi Marie. Ayan.
And the house is twin place and I think five floor.
Grabe, oh. Ayan po. Ayan. Toilet. Tingnan nyo ang toilet.
And when people rent it, they rent it when they are they
Grabe. Toilet pa lang. Pang hotel na.
Yeah.
Ayan.
let the people rent them 10,000 a week.
Nako, oh.
Wow.
Wow.
Toilet pa lang.
Euro.
Ayan.
Come, yeah, in Regent's Park.
Washing machine dito. Grabe.
Yes, very expensive.
Oh yeah.
Yeah, I'm working there for like 7 years before I have my own business.
Ito ang laundry. Ayan, grabe.
Yes.
She met few celebrities already.
Ayan, kitchen, oh.
Right.
Uma Thurman, Nicole Kidman, because when I'm going to, what is this, to
Oh, I like.
Oh wait, wait.
holiday, they have a
Ang
Yeah.
lot of they going to, I already been to
garden din. Wow, ito garden, oh. Oh, ito garden,
It's
Cape Town.
oh.
still empty. Wait, I'll open this.
Right. Right.
They have villa everywhere in Mykonos.
Where this? I don't know what we're gonna do there.
Yes.
And you know what?
Garden.
They are like that, my job before.
Coffee.
Ganda naman ang bahay mo.
Yeah.
It's very worse because, oh, you need to come.
You want coffee?
Hindi, mamaya kakakape lang namin sa...
Oh, you need to go in the ang ganda, Dad.
Ay, oh!
Oh my goodness.
Woo!
Oh!
<laughs> Ito, ay, maganda talaga
Are you rich? Oh, I'm shy.
Ikaw talaga, sis.
nitong bahay.
Don't say that.
Ito po, bahay ni na Sister
And there's the sea, we're talking
Yeah,
Marie.
behind it.
I know, Dave.
Tapos, ayun ang beach.
Oh my goodness.
We're going there later.
Look, tingnan niyo po ang beach dyan.
There.
Mm, mm,
Ayan ang beach.
Yeah, just walk down there through the archway.
Oh, di ba
mm.
Yeah, but you
It's where those
relax na
know where the
people are
relax kayo dito?
people sitting there?
sitting now.
Ayan.
You see all talking, everything.
Oh, ang ganda ng bahay mo, sis.
What's that?
And
Caravan.
Yes.
Oh.
Motorhomes.
Yes,
simple but elegant. Very elegant.
you like it?
Yeah, I like it.
Yeah.
I like it the
Wala pang ano eh, mga picture dyan. Wala pa.
yeah.
Beth
No need.
Well, no need.
designed it. Beth designed it.
Yeah, it's
Yeah.
Yeah.
really nice. I like also like a modern house.
Yeah.
Yes. Yeah.
I don't like our flat is like small.
I don't know, it's 85.
No, I think 85.
It's 85, yeah.
It says 85.
Yeah,
85.
I was...
85.
Because our one is like 65.
Big. No, it's just 65.
65, but
This one. Tingnan nyo.
You like it?
Ah, sarap! Ang sarap naman. Ayan.
yeah, I think Dad, would you like white wine?
Mamaya na lang gabi.
Welcome drink daw.
Mamayang gabi.
Yeah, just little, okay?
Mapapahinga.
Thank you, Dave.
Ayan, gan.
Yeah, thank you.
Ang ganda rito talaga. Oh, sarap. Oh, mo po, oh. Anak.
May toilet pala dito.
Ang sarap maging piling mayaman. <laughs> Ang sarap maging Ayan. Tapos ayun ang dagat. Saan ka pa? Di ka malibang dito. Oh. Dito na kami sa bahay ni na Sister Marie. Grabe, tingnan nyo kung gaano sila talaga kayaman. Tingnan nyo yung kanilang bahay. At tapos talagang dito pa sa tabi ng dagat. Oh, ang ganda ng view rito. Halina kayo, punta na kayo lahat dito. Ha? Kayang-kayang i-occupy ang Team Kalingap dito sa bahay nila. Ang luwang. Ha? Pwede-pwede rito mag-stay and enjoy. Yes, ang Kalingap, pwede-pwede rito. Tingnan nyo yan, ayan oh. Ikot ko lang ha. Ayan po. Ayan, ang ganda talaga.
Oh, yeah, compared to the Philippine thing is.
Oh, this is 3 stories.
It's big! Big! Ang laki naman!
Wow. This is the master bedroom.
Oh, this is your master bedroom.
Huwag mo na ipakita yung kanyang mess.
It's big.
Ah,
Doon yung mga to.
Ang ganda! Grabe!
Well, he's got his own toilet and shower.
grabe naman oh.
Nahiya naman ako sa'yo yung
Naka.
Grabe ko!
pinatulugan ko sa'yo. So, I'm shy. My house is very small and the room is very small.
There.
2,200.
Another floor, another floor. <laughs> Yeah.
Yeah. That's my bathroom.
Yeah, this is the bathroom. Ito
Yeah.
Walk-in closet.
bathroom, guys. Ito. Ito po yung bathroom nila. Ayan, guys. Mga kalingap, tingnan nyo po.
Ganda naman. Ang ganda.
Oh.
Yeah, like that.
May bath.
Grabe sis. Ang pangit ng ano.
Grabe, oh.
Oh, big ko!
Tapos, ayan, oh.
Ang ganda
Oh.
Sisi ko!
Ang ganda ng house mo.
Ayan, no. Grabe.
Grabe.
Yung sa ano, yung sa inyo doon sa baba, hindi, wala, hindi ganyan.
Okay lang.
Okay lang yun.
Diyos ko sis.
Tapos, ang daming rooms.
How many rooms you have?
Grabe.
This is my walk-in wardrobe.
Oh. Pwede na ako rito eh. Matulog na.
Dito na lang ako sis. Matulog.
Yes, please.
<laughs>
Ito lang naman ang gamit ng mga bag ng aking hipag, oh. Puro mga Chanel.
Grabe.
LV. Ito ang LV.
Ay, hindi pala naka-record na.
Ayan, Chanel.
Sabi ko sa'yo.
LV sa likod.
I-model mo yan, oh.
Nako. Ay, ayan.
Meron pa dito.
Ay, grabe.
Ayan pa, ang dami pa rito. Oh. Nako, eh, rin nasa 10 milyon na lahat. Ayan pa.
Magbebenta.
Ayan pa, pwede na tayong mag-live selling dito. Ang dami-dami nito.
Oh, yeah, pwede, pwede.
Live selling, oh. Ayan, oh.
Magbebenta na tayo.
Mga shoes, mga... Grabe. Ang dami.
Ikaw din, marami ka niyan.
Ayan, oh. Mga wallet. Ng LV. Gucci. Dior.
Ayan, oh.
Aba, alam na alam mo yung mga ano, no?
Siyempre, ha.
Siyempre.
Yung mga pangalan.
Pangalan, ayan, Chanel LV. Oh, wow.
Ito yung pinakabago. Tingnan mo, may sticker pa siya. Meron pa.
Eh, hindi lang to. Grabe. YSL.
I-model mo yan.
Puro ang dami.
Maano yan?
Ayan, oh.
Ito, oh, ganito.
Pili na kayo. Alin ang gusto nyo? Mine. Ah.
Mine, mine.
Mag-mine na kayo. Mine na kayo rito.
<laughs>
Ayan, oh. Oh. Grabe, oh.
Bagay, sis.
Oy, ang tabako.
Tingnan mo, bayaw.
Daddy, mine.
Wow.
<laughs> Ang ganda.
<laughs> Mine. Ito, nagkakalaga siguro ng
Yan ang type ni Noli.
Louis Vuitton.
mga 100, mga, hindi, ito mga siguro 200K. Mga ganito.
Ito ang pinakamahal.
100,
Pero ngayon, yun ang pinakamahal.
250,
Oo, yan.
Yung classic.
100.
Mga
Yung black ang gusto ko niyan, black.
Ano, mga,
8,500 na yun ngayon.
ito to ha, mga ano.
Ito magkano bili mo nung pumunta ka sa London?
Alin mga 8,000 ang alin?
5,000. Yung classic siya, no?
Ah, ito.
Yan.
Sis, ibalik mo na.
Ito, pero mo 8,000.
Grabe naman.
8,000, eh, round up natin ng 73, biro mo ha, 500K. Grabe. Mahigit 600, 600K oh. Ito lang oh, inyo na 600K pesos.
Mine.
Oy, may bubulong ako ngayon, may bulong ako.
Anong bulong mo?
Yun, pag-graduate. Ha. Siyempre pag-graduate.
Ang cute.
This is a messy, messy, very messy.
Okay lang.
I have lots of ironing clothes there.
Oh.
Ay, ang cute.
Lang eh.
It's piling up.
Anong message dyan?
So,
Diyos ko, sa
Hindi naman marumi.
yeah.
bahay ko nga eh. Ang gulo. Oh, nainggit ako.
Those.
Ayusin ko yung kwarto ko kahit ganun lang.
So when you all come here,
<laughs>
Ganda naman.
Chelsea and Angel can stay here.
Oo nga, no?
Yes!
Ayan,
Ideal, di ba?
Sana pala sinama ko na lang sila.
Angel, oh. Chelsea, oh.
Eh. Next time.
<coughs> Next time. Ang ganda.
Next time, ano, para nakasasakyan na lang.
Yeah, para maka ko.
Pag,
Ito yung akong pinakabunso.
<laughs> Ito si Luis.
ito ang mga anak niya. Ito si Luis.
Ilang beses na sila nag-meet? Dado?
Ayan, ayun ang kinasal. Dito yan. Yan, yan.
Sa Turkey. Ay, hindi.
Ito.
Sana saan ba yun?
Sa Pilipinas.
Mindoro. Oo. Sa Mindoro.
Bakit anong ginawa mo sa Mindoro?
Mindoro ba yun? Yung ano, yung sa Puerto Galera pala.
Ay, okay. Ang ganda ni Luis, oh.
Puerto Galera.
Ganda.
Magkakatawan sila ni Chelsea, di ba?
Ganda ni Luis, oh.
Damn Joyce.
Ito, lagayan ng sapatos.
They pretended to be like slow motion, you know, kissing each other.
Ito. Lagayan ng sapatos. Yan. Hilahin to.
She didn't like it, but I forced her.
Ayan, oh. Grabe, lagayan ng mga sapatos. Ayan. Pag nagsapatos ka, ayan.
Ano, may upuan.